May lamok agad. Oh. Binaha. Pati yung nasa kahon ninyo, basa. Ayan oh, basa na natumba pati. Nagtaas talaga siguro ang tubig dito. Oh. Oh. Yeah. Hindi ko maano, pati ang ref, oh, nakatumba. Walang ilaw ay. Hindi makita maigi. Oh. Ang iyang ref nakatumba na. Oh. Oh. Sus ko po, yung pigparalinis mo. Yung pigparalinis mo, ganito na. Ganito na namin naabutan. Diyos ko, day. Ang bahay. Pati yung wallet ni John rin, oh, nagkangurulog. <laughs> Nahulog sa tubig. Basa. Pagpasok namin, nahulog sa tubig yung wallet. Ay, naku po. Diyos ko, Lord. I-ano kaya natin ulit? Iangat sa ano? O kaya dun. Ay, hayop yan. <coughs> Dapat pala tinaraas muna din yung mga pwedeng mabasa. Ay, Diyos ko, day. Paano kaya yan dyan sa labas? Dapat maduldog yun dyan sa labas para maka...
Hindi kahit daan ang duldog mo, ay ang lalim dun, oh.
Garalit ka na naman agad.
Papaduldog yung papalalim na rin.
Yan ang ano dito ni Bagyong Enteng. Bagyong Enteng, anong ginawa mo? Ay, Diyos ko, day.
Parang nasa resort. Ganito pala dito. Diyos ko po. Ang ref ang nakakapagtaka at nakatumba. Diyos ko day, buti na lang walang kuryente.